Kaybiang Tunnel Maps.
Sa kanlurang bahagi ng Cavite madadaanan ang itinuturing na pinakamahabang tunnel ng oras ng
By Mirage. Number na naman pagka-OC ko, kailangan ko i-check yung gasoil. <laughs> Yo guys, good morning sa inyo lahat. Friday, holiday. Di ko alam kung anong holiday, anong type of holiday ngayon. Ako lang mag-isa. And today, pupunta tayo ng Kaybiang Tunnel. <laughs> First time. Actually, hindi ko... Yeah. Gamit ko kasi signal, boss. Tsaka naka-smoke yung tail light mo. <laughs> Ba't naman kasi ganun? Anyway, hindi to yung first time na pupunta akong Kaybiang Tunnel. But this is my first time na magmumotor papuntang Kaybiang Tunnel. Yan. Naisipan ko lang kasi wala, parang interesting eh. Gusto ko matry magmotor. Madalas tayong nanonood ng mga video sa YouTube ng mga nagmomotor. Gusto ko lang maramdaman yung saya nila. <laughs> Kung ano experience pag nagmotor ka papunta sa isang lugar, no? First time ko rin maglo-long drive. Ito lang yung gas natin. Ang importante meron kang panggas. <laughs> Pinayagan din tayo eh kasi magmamotor lang naman tayo. Ito, new experience to guys. Yan, nice ko yung camera ko. Mukhang nakababa. Dito tayo dadaan sa Villar City. Matagal na open to guys sa mga hindi pa nakakaalam. This is along Bacoor. And pwede lang dito dumaan pag nakamotor kayo. Should be a big bike, 400cc. Go. Q.
Open na yata ito hanggang 12 midnight. Ang laki ng tulong nito guys kasi kapag sinara to ng 6 PM, which is rush hour pa din ng mga nag-uwian, ay iyak ka sa traffic. Lalo pa ngayong ber months, December, yung mga Christmas rush, nako. Kasabay, katulad na nito yung EDSA. <laughs> Minsan wala pang galawan ng EDSA kahit traffic umuusad eh. Bagal lang. Pero ito, pag traffic, traffic talaga, walang galawan. <coughs> Dito sa Bacoor. Ayan. Pakita ko na rin sa inyo to. Sarap ang motor, no? Guys, hindi tayo sa dulo. Tumigil lang ako sandali. May chinek lang ako. Ayan, bukas na pala yung Villar City, Karugtong. Papuntang ano na yun eh. Kadiwa, sa may La Salle Dasma. Malapit-lapit na dun. Galing, no? Pamilyar naman na kayo dito sa mga taga Cavite. So mamaya na lang ako mag-update para magtipid din tayo ng GoPro battery. Kasi dalawa lang to. <laughs> Ay. Yo guys, update lang. Dito tayo sa may crossing papuntang ano to eh. SM Dasmariñas sa gilid, sa tabi natin. Ito na, Emilio Aguinaldo crossing. Tapos tatawid tayo kasi ang daan natin is papuntang Trece Martires. Time check pala natin is 8:11. Tama. Bilis lang ng biyahe natin ah. Medyo ano lang yan, chill lang ako mag-drive. Hindi naman ako nabirit. Nagre-reserva lang din ako ng lakas. Babiyahe pa tayo pabalik din. <laughs> Hindi lang papunta. <laughs> May nag-hi sa atin kanina eh. Kala niya siguro someone na ano, well known. Not yet, not yet. Time check, 8:42. <laughs> Alam nila pag big bike, no? Anyway, dito ako banda sa may crossing na eh. Nalimutan ko na kung saan eh. So tumigil muna ako doon para i-check sa mapa. Pero somewhere in ano na tayo eh, Naic. Wala kasi akong holder dito. May holder ako dati, tinanggal ko kasi ang lakas mag-vibrate. Hindi yata maganda yung ano, quality niya. Or kailangan ng damper. Papagas rin ako mamaya-maya para lang hindi na ako magpapagas pabalik. Dire-diretso na yung biyahe. Pero sabi naman dito sa data ng remaining, 195 kilometers pa. So kaya naman magbalikan. It's just that gusto ko pag ginarahe na yung motor, may laman na para pag next time na gamit uli, hindi na maglalaman, mamaya may emergency, no? Yun yung iniwasan ko. Ayun na, meron na tayo nakikitang arko ng Maragondon.
Woo, layo na nalabot ko guys. <laughs> Ay, first time. Sarap. Kung matagal ka na nanonood sa channel ko guys, alam mong most of na content ko is kotse, no? Drive, ganyan. Paminsan-minsan lang yung motor, once in a blue moon lang kapag nasa akin tong Dominar. Pero this time kasi, yun nga, nabanggit ko sa previous vlog kung bakit nasa akin tong Dominar. Kaya ako rin na naplanuhan mag-drive or mag-ride papuntang Kaybiang Tunnel gamit ng motor. Na-fall in love na ako sa pagmumotor. Wherein dati naman talaga pagmumotor ang hilig ko. Natuto kasi ako magmotor high school? Ano, sorry, grade school, elementary, around grade 4. Basta nauna ako matuto magmotor kaysa magkotse. Elementary rin ako natuto mag-drive ng sasakyan. Dito napadaan din ako dyan one time, galing ako ng Tagaytay. Sinundan ko lang si GPS and ang labas ko dyan. Gamit ko nun Montero. Palengke. Ternate, Cavite, guys. Nung dumaan ako dati parang wala pang ganito. Palengke. Itong tulay na to, magkaiba yung daan, nalilito ako eh. Parehas naman pwedeng daanan. Pero hindi ko alam kung saan yung way talaga, kung two-way ba to, parehas two-way. O dyan sa kanan yung isang daan. Ayun no. Diba? Lapit na mag-umpisa yung uphill, yung climb. Anyway, kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to like, share, and subscribe. Simulan na natin yung ating uphill climb na 3 bars lang. <laughs> May na-achieve ako ngayong araw. Hirap pa yung high ace o ano lang. Mali ng cambio tong may driver. Lakas ni kuyang nagbabike oh. Gaan lang siguro ng bike niyan. Mukhang mamahalin. Yun oh. Unting climb pa lang tayo, ganda na. Grabe. Pag Tagaytay kasi nakakasawa tsaka ano eh. At medyo matao eh. For sure ngayon, lalo na holiday. Eh, dito tayo sa medyo malayo-layo. Let's enjoy the nature, no?
Oh, e-bike nga kaya oh. <laughs> Panis. Kung mga nagtatanong dyan kung kaya ng Wigo, magbagyo, mag ano, e-bike kaya oh. <laughs> Galing ni ate mo. Bilis mo takbo oh. Sanay na sanay. Ayun na si low fuel level warning. <laughs> Ay, dami tao. Gumana yung pagka-introvert ko. Ayoko ng ano. Ayoko huminto. <laughs> Ala, ang kulit naman yung picture oh. Padaan lang po. Enjoy lang kay ma'am. Okay, so anong feeling? Nag-alarm yung kotse niya. <laughs> Anong feeling guys? So mapagkita mo doon sa labas, ganun lang, me. <laughs> Pero pagpasok mo sa loob, doon mo feel yung ano, yung tunnel na may konting ano, angat sa adrenaline, gano'n. Honestly speaking, ganyan. Naging ano lang naman to, naging trend lang naman to ng mga nag-rides, lalo na nung pandemic kasi walang ibang mapasyalan, dito lang eh. <sighs> Dumadami na nakikita kong Grand Livina eh. Ayan no. Kamukhang kamukha na Xpander. Kasi naging partner sila ng ano eh, Mitsubishi dyan eh. Pati yung Triton yata merong ano ng parang kapatid na rin siya ng Navara. Almost identical na sila. Nagkakaiba na lang talaga sa brand. Yung Triton tsaka yung Navara, merong similarities. Ayan, hindi pa almost identical. Ayan yung magandang puntahan dito, di ba? Yan. So may mga tao. Tabi na tayo dito. Yeah. Dito na tayo. Pero ayoko dun sa unahan, daming tao. Sobrang, ayan si Dominar. Picturean natin. Okay. Hindi pa weekend yan, malamang yung iba kasi may pasok pa, hindi naman ano eh. Gaya ng mga call center, BPO. Malamang weekend ang ano niyan, buhos. Ba alam ko bawal dito magbomba, bawal magbusina. Kaya ano lang, ayun na yung Montero kanina. Respeto lang. Saya naman. Oh, di ba? Nandito yung feel eh. Dito mag-iimpisa yung feel pagpasok mo sa loob. <coughs> Alright guys, pababa na tayo, pabalik na tayo. May picture, wala na picturean tayo. <laughs> Sana lapitikan tayo, no? Uy, si yung boss nangangain na ng linya. Okay lang naman mangain ng linya eh. Huwag lang pag may kasalubong kakain ka pa din. Balik ka naman sa linya mo. Naiwanan ko yung gloves ko sa bahay nung bumisita ako doon sa airpot ko. Umuulan kasi noon, pinapatuyo ko tapos nung umalis ako nalimutan ko. Ganun ako kasabaw nung araw na yun, biruin mo nagmotor ako walang gloves. Na-realize ko na lang malayo na ako. Kaya ayoko naman bumalik na. Hello? Ginagawa na. Grabe naman yun! <laughs> Delikado yun ah. Pero in fairness, ang galing niya. Pero delikado, mali ay mali. Kung ano-ano ginagawa eh. <laughs> Kulit. What? <laughs> Alam mo, paano na nakikita ko? <laughs> Ayop na yun. Okay guys, tumigil muna ako sandali kasi nalobat na yung ating GoPro. So nagpalit ako ng battery. Yan, si Dominar. Ayoko na to gamitin. Pabalik na tayo. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. Kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to like, share, and subscribe. Maraming maraming salamat sa panonood. Magkahalong spirited tsaka chill driving. Yan. Alright. Thank you guys for watching. Drive safe, ride safe. God bless and enjoy everyone. Enjoy your day. Bye.